Yo, magandang araw mga engkanto, it's your boy A-Tech. Day 2 ng ating Balik Alindog project sa shop. Makikita nyo naman na busy-busy ang ating mga katuwang pag-assist kay Kuya Kulot. Makikita nyo naman kung paano mag-perform si Kuya Simon na merong napakalupit na assist from Kuya Haji. Pininturahan na lang natin yung pader ng ating shop. Tapos itong day 2 natin, nilalatagan na natin ng tiles para smooth naman yung shop natin. Kita nyo si Kuya Kulot. Ipinatong na lang namin yung mga bagong tiles sa luma since magaspang naman yung unang tiles niya. Kaya siguradong kakapit yung bagong tiles natin. And shoutout nga pala kay Kuya Haji. Ayan, napakasipag po niyan maglinis ng tiles habang ginagawa. Sinasalpak pa lang yung tiles, nililinis na. Ganyan po kasipag yan. Gwapo na, masipag pa. Wala ka nang hahanapin pa, kapatid. Papa Haji na tayo. Sa mga interesado at nagtatanong dyan, single po si Papa Haji natin. Ipa-flash po natin sa screen ang kanyang FB account. Ayan, gawing kaliwa, bandang ibaba. Message nyo siya ng direkta kung gusto nyong mag-propose. At ayan na, isalpak na natin. View ulit natin yung mga kalat natin. Kaya naman shoutout sa pagod, Alaxan, baka naman. Kinapos kami sa buhangin at simento, kaya naman na ni Papa Haji ang kanyang Rolls Royce. Yan, dinemo niya na yung foot brake <laughs> para makita nyo kung paano gamitin ang advanced technology ng Rolls Royce. Tinuturo na ni Tito Simon ang lokasyon ng kanilang direksyon. Kaya naman wala nang minor-minor, segunda na agad. Pero syempre, hihinto muna yan at idedemo niya ang kanyang hype na signal. Signal hype po tawag dyan pag naka Rolls Royce ka. Kaya naman inumpisa na agad ni paring Haji ang hataw. Isa agad bira ng segunda, tersera, kwarta. Ayun, humataw na po, humarurot na po ang Rolls Royce. <laughs> At balik tayo kay Kuya Kulot, hataw na hataw, gigil na gigil maglapat ng tiles. Shoutout sa iyo, Kuya Kulot. Di ko sure kung may FB siya, pero gusto niyo siyang kontakin, instinct lang. Marireceive niya na po yun. Yan nagtatapos ang ating short update. And it's your boy, Empoy Ripin Citattoo Studio. Peace out.